Galing. Ito si Marcos. Tinupad ko na ang pangako sa Pilipinas na pag ako naging Pangulo, ang bigas, 21 kilo.
Dadalhin ko kayo sa paraiso.
Yeah! Kaya, oo.
Buboto natin yan.
Oh, yung dating 50, 70 na ngayon. Yeah!
Nadagdagan.
Aba, oh,
Times 4 pala eh.
Dapat mag-compress sila 'no?
nagdagdagan ng 20.
Oo nga, eh, hindi kita yung
At dadalhin ko kayo sa paraiso ng mga baliw.
Oo.
Yan, sa may gawing
Daluyo. Ah, Bisaya na.
Visayas na yan, aalisin ko Mandaluyong.
Ah, lilipat na eh.
Kasi siksikan na kayo rito.
Salamat.
Gusto ko maginag, yay! Wala, balang tama.
Hindi nakikita si Dro.
Yeah, okay na. Lahat hanggang sa matapos sa Marcos.
Palakpakan eh.
Sabi ni Marcos doon sa director,
Hindi, okey lang.
Si Jessica.
ba't parang ang pumalakpak lang sa akin ay kalahati lang. Hindi lahat. Mr. President, yung pong pumalakpak sa inyo, hindi pa po magaling yun.
<laughs>
Hindi pumalakpak, magagaling na yun.
Magagaling na yung hindi pumalakpak.
Oo, yung
Tinupad yung kwan, dadalhin.
Dinala lahat sa Bisaya.
Oo, dadalhin. Sakay sa eroplano. Nung sumakay na sa eroplano, puno eh. Seating capacity. Pero kung mga kuwan, parang nanibago sila. Pero mo, lilipad yung sasakyan. Lundagan ng lundagan. Yung eroplano, panay ang ganyan eh.
Sabi,
Sa eroplano nagtatawanan, nag-aano.
Gumaganon. Eh, tinawag yung stewardess. Stewardess, punta ka rito. Sir, bakit po? Punta yung stewardess doon sa piloto. Sabihin mo sa mga pasahero, diyan sa mga baliw na yan, eh, huwag silang lundagan ng lundagan, huwag silang, ano, baka papalagpas na tayo ng ulap eh.
malikot malikot. Oh.
Baka madisgrasya tayo. Sabihin mo, manahimik muna sila. Oh, yes, sir. Maya-maya, okay, tahimik lang. Hanggang sa nakalagpas sa ulap, tinawag uli yung kwan, yung stewardess.
Ay, stewardess.
Oh, flight stewardess, halika. Sir, ano po yun? Magaling ang ginawa mo. Dire-diretso na tayo. Paano ba ginawa mo? Bakit nanahimik? Eh, sir, pinaliwanag ko puro sa mga baliw na sa labas na sila maglaro. Kasi mas malamig na.
Mas
Dami.
wala na palang tao sa eroplano. <laughs>
Kaya pala,
Kaya,
Kaya pala wala nang magulo.
Kaya pala banayad yung aeroplano. Wala na sakay.
Wala nang sakay, kaya pala tahimik na.
pinaliwanag ko po, sir, sa labas na sila maglaro kasi mas presko ro.
Oo nga naman.
Kaya mo
Yung
Eh, patay sila doon.
nagawitan.
Patay.
Oo, hindi, wala nang magulo doon sa eroplano.
At least tahimik lang yung eroplano.
Tarpaulin kasi yung airplane. Tahimik na eroplano, wala nang malikot.
Hindi nagtu-turbulence ba tawag dun?
Tarpaulin kasi ang gulo.
Oo.
Premyo, premyo.
Nasaan ang mga...
Pwede, pwede.
Cheers, everybody, cheers!
Pwede yan, pwede.
Cheers!
Hindi kayo nakikita. Compress nga kayo ng konti. Ayan, compress kayo ng konti.
Ayan, Sid, usad kay tatay.
Kid.
Ayan, mga yan.
Ayan.
Ayan, gagandang lalaki nyo.
Gandang lalaki lang ng tatlo.
Oh, yum.
Yaw, yaw.
Dapat kayo yung iba doon, no, sa likod.
<laughs> Hindi, mga takot sa camera yan.
Kayo dyan.
Para kita kayo sa camera, kuya, doon kayo sa gabi.
Ito wala.
Kami na rin may-ari ng Leas
Oo.
Oo.
Pares.
Sige.
Oo nga, fresh.
Yes, Leas Pares. Oo.
Kung alin kang masarap, pinupuntahan.
Ayan.
Ayun yun eh.
Ere na nga.
Pagka pala di kayo kondisyon, pumunta na kayo at bako kondisyon kayo.
Hindi, totoo lang yun.
Murang-mura.
Halimbawa, oh, gutom.
Oo.
Napakadaling makauwi rito. Sabaw pa lang.
Ulam na.
Ulam na. Okay na.
Saka swak sa budget talaga. Merong 49, merong 89.
69 na. Ayun.
Oo. Saka yung only ano nila pares nga, yung 100.
Oo.
With soft drinks. Oo.
Meron silang ano, pares only rice with soft drinks.
Oo.
Pares overload. Pares with beef with rice.
Eh,
Dati yung magamit ko sa tayo pa na pagkakita.
Pares chick talak with rice. At pares lechong kawali with rice pa rin yun.
Okay, okay.
Saka pares balat with rice. Pares mami na rin. Yan.
Ay.
Eh, kamusta naman si Jesse Manyaol? Meron bang meron ka bang naihandang jokes kay tatay?
Ah, meron, meron.
Oh, yung...
Marami yan, marami.
Eh, si ano ba, si pareng Sid.
Wala pa eh, nais ka kasi ito.
On the spot kasi, no?
Ako na, hindi.
Hindi, ako naman na, meron naman na.
Pero umistay din yung aeroplano. Sige, sige.
Ay,
Ano ba pwede pa rin may dugtong mo?
aeroplano.
Oo.
Yung apat na magkakasama.
Yun, ano nangyari?
Ayan oh.
Naisingit ko lang. Naalala ko lang.
Oo.
Eh, rin na nga.
Meron na nga, oh.
Ito na nga.
May apat na magkakasama. Politiko, pulis, bata, saka pare.
Oo. Okay.
Eh, biglang nagkaroon ng aberya.
Politiko, pare, pata, saka pulis.
Yung aeroplano.
Ano sinabi ko, pinalak na ng mga baliw?
Oo,
Nagkaroon ng
Oo.
Ah,
ano na perya?
aberya.
yun yun ah.
Kasi, bago tumalon yung mga baliw na yun,
Oo.
Sakay pa yun, may sakay.
Sila na,
nagkagulo-gulo na kasi. Eh, siyempre nagkaroon ng isang tumalon na baliw, sumaya doon sa may ano.
Ah, oo, oo.
Kaya nagkaroon ng aberya sa may pinaka ng aeroplano.
Oo.
Kaya
pakpak.
Sa makina, sa makina.
nagkaroon na, oo. Pagtalon, nakapunta sa may LC.
Oo.
O yung apat, eh, nagkakagulo na. Siyempre, nagkakatasalday ka tayo kasi ika. Kasi nga, tatlo lang yung parachute na natitira.
Oo.
Oo. Baka ika, ano sino yung mauna sa atin?
Apat sila.
Apat.
Tatlong parachute na lang.
Tatlo.
Tatlo na lang eh.
O, paano mo?
Kinuha ng tumalon ka, kinuha agad ng politiko isang parachute, tumalon ka agad.
Oo.
Talo na siya. Kala
Sinay ito yung sarili niya.
Save na, save na.
Siyempre.
Save na.
oh, kala ko, ika, politiko eh.
Oo, tatalo na ikaw ako.
Ito naman isang pulis. Sabi niya, ay, una na ikaw sa inyo, kinuha rin isang parachute.
Kinuha rin niya siya.
Sabi ng pare, Anak, ikaw na kumuha ng box na to kasi okay lang sa akin na ako na magsasakripisyo.
Oo.
Matanda na si pare.
Magpapakabayani.
Matanda ni pare.
Pare.
Sabi naman ng bata, okay lang po. Dalawa pa rin ng parachute. Yung kinuha na ng isa, yung backpack ko po yung kinuha niya, hindi po yung parachute.
Ay,
Pwede.
Kinuha yung backpack ko ng
So, ang namatay yung pulis.
Pwede, oo.
kaya sabihin, ligtas tayo dalawa.
yung pulis ang namatay.
Tapos kinuha yung backpack ng tatay.
Nagmamadali, ano?
Akala siguro yung parachute.
Pwede, pwede. Oo.
Baka si Laura yun.
Pwede. <laughs>
Oo nga, si Dora, yung sakay.
Alam ko na si Des, kanina mo yan eh.
Merong eroplano na crash.
Oh.
Sumadsad sa kabundukan. E kung gabi na, sumadsad pa, bago sumabog, nakalabas yung isang pare.
Yun din. Ayun, yun din yung pasahero.
At saka isang yung piloto.
Yung bata, tsaka yung bata.
Bata. Oh, yung galing sila pala.
Ay, ito pa rin yun.
Piloto.
Yung balik na yung balik.
Piloto.
At saka stewardess.
Oo. Nagkadugtong-dugtungan na.
Tatlo sila nakaligtas. Bago sumabog yung eroplano.
Tapos pa sila.
Ngayon, ating gabi na, eh, wala na silang mga kawayan o ano, kung madilim.
Opo. Opo.
Sabi ng piloto, "Father, bukas na tayo maghanap ng rescue." Yung sesay niya sila, magagatong o kaya mag-ano.
Oh.
Maghanap muna tayo ng matutulugan. Lakad sila, lakad. Nakakita ng ganito, parang kubong ganyan.
Ay, yung parang
CB.
Oh, nakakita ng kubo.
sawali lang yun. Makisilungan.
Oo. Eh, aandap-andap yung ilaw eh.
Oo.
Siguro, yung may-ari, ano,
Tagalog, aandap-andap.
Kasera na siguro.
may gasera.
Oo.
Kasera lang, kaya parang alitap-tap lang yun.
Oo, di natanaw nila, eto, eka, kubo.
Apo.
Eh, may tulugan, may higaan. Kumpleto naman kaya ang double deck. Yung meron sa ilalim, meron doon sa ibabaw.
Kaya sa ibabaw.
Ah.
Naku, eka, mga anak, eh, bukas na tayo. Bukas na nga, makakahingi
Tulong.
Natulong kasi gabi na eh.
ng tulong. Ang pinaka-father, may dala po ako rito sa aking bag.
Backpack yung backpack.
Ah, <laughs>
Ba't di na kayo nakatulong?
May mga dilata po rito.
Ah, meron ba?
Kakain muna sila.
Apo.
At pagkakain, sabi ng pare, bago tayo matulog, mag-ahin tayo ng panalangin para bukas eh, maginhawa tayo.
Yan.
Eh sige ka, eh sige, dyan na kayong dalawa sa ibaba, doon ako sa taas, sabi ng pare.
double deck.
Eh sabi ng stewardess at saka yung piloto, kayo na father ang sa ibaba at doon na kami sa
Apo.
Sa taas.
taas.
<laughs>
Okay, kasi nga naman, mamaya pag,
Masilip, masilip.
Ah, mate, oo.
Madungo si Father eh.
Eh ngayon, pagkakain, di nagdasal, pahiga na.
Apo.
Pagka na ng 30 minutos, bumuga yung double deck.
Parang lumilindol. Lumilindol, lumilindol.
Oh,
Ay.
Lumilindol.
<laughs>
ayan, bumuga.
Kami.
Oh, nagulat yung pare.
Ah.
Naku, ito mga anak.
Ah.
Lumilindol. Oh, ang sabi nung, oh, ayan, eka, lumilindol.
<chuckles> Oo, matataas.
Ang sabi ng piloto, Father, hindi po lindol yan.
Ah.
Eh, ano yan? Father, kung sa aeroplano, iyan ang tinatawag na first flight.
Ah, yung na ano sa ulap.
Maganda, yung first flight.
Sa ulap kasi medyo na parang nalulubak yan eh.
Oo, gumaganon yan. Ganun ba? Ibig sabihin, pag-ahon pa lang, ganun.
Oo. Parang nalulubak yan.
Ngayon, ganun ba? O sige, sige, okay na. Eh, pagkaraan ng mga 30 minutos ulit, o 20 minutos, lumindol, mas malakas.
Lumindol na lang.
<laughs>
Ayan, mas malakas. Oh. Mga anak, mga anak, talagang lumilindol.
<laughs>
Hindi na biro ito.
Wag, wag, oo.
Father, hindi po lindol yan.
First flight.
Iyan po ang tinatawag na second flight.
Second flight na
Ah, second flight na, ah.
Pangalawa na, nasa taas na eh.
Medyo umaano sa
Maano na sa ulap yan eh.
Baka malaglag, eh.
oo,
Nasa
Umangat na.
lagpas na sa ulap kung gumagano.
taas na eh.
Kaya malakas na yugyug ng aeroplano niyan.
Oo. <laughs> Di, ganun ba mga anak? Okay. Abay, di ayos na, matulog na tayo. Abay, pagkaraan ng 20 minutos, mas malakas!
Lumindol na naman. Mas malakas eh.
Malakas na, gaganyan na, yung yugyog na.
Oo, mas malakas, lindol talaga. Mas malakas.
Ah.
Nagtaka yung piloto. Yung piloto naman nagtaka.
Ah.
Father, Father, totoo po yung sinasabi niyo. Lumilindol po, napakalakas.
Ah.
Anak, hindi lindol yan. Eh, Father, ano yan? Yan ang tinatawag na solo flight.
<laughs>
Oh,
Solo flight nasa taas.
Nagsarili. Nagsarili ang father.
<laughs>
<laughs>
Siya nag-first flight.
oh.
O nag-second flight.
O, di siya yung nag-solo.
Solo flight.
Naman.
Solo flight.
Nag-solo ang pari.
Ang lakas.
Ginoo.
<laughs>
Kaya.
Premyo, premyo, premyo.
Hoy, yung mga hilig sa flight. <laughs> Father, wag ka nagso-solo flight.
Pangalan ng father na yun, parang kilala ko yun.
Pambihira.
Hindi ba Ricardo yun?
<laughs> Wala,
Alonso.
Hindi si Father Maynard yun.
wala. <laughs>
Father.
Nagtatanong lang naman, nagtatanong.
Shout out po sa lahat sa inyo mga ka-jokers.
Hindi si Father Benny yun.
<laughs> Oo. Ano, natapos
Tulong lang na ay. Eh.
Oo.
ang usapang eroplano sa first, second at solo flight. Nagsimula sa baliw.
Inyari.
Pambihira.
Hanggang sa hapon.
Ah, si Elmer.
Ito, di pa rin na.
Si Elmer, oo.
Ito yun, no?
Si Elmer, parang si Elmer eh.
Totoy.
Si Andy ba yun?
Sino Andy?
Classmate. Ano inaya mo rito?
Andy de la Cruz. Andy nga ba?
Oo.
Kaya kasi ano.
Andy, Andy.
Ay.
Tinatanong ko, ay.
Ay.
Baka may dulot to, may dulot to.
Tinatanong ko lang kasi kung ano pangalan ng pare.
Ng pare, hindi nga
No. Ano?
De la Cruz yan.
Hindi rin
Hindi rin.
Si Salvador. Hindi rin Salvador.
Hello. Hi, Andy.
Sorry, baka magalit yun.
Tay si Andy, oh. Mate.
There na, si ano.
Ah, ayan, anong nangyari?
Ay, hindi pala pare yun.
Ano ba yun?
Pastor.
Pastor.
<laughs>
Pastor!
Pastor pala.
Akala ko yung pare na
Hindi, pastor.
Pastor, pastor.
Pastor yun. Solo five.
Andy, kain!
Pastor pala yun. Sorry,
Pastor pala, sorry, sorry.
Oo.
Natatanong ko rin ako anong pare.
Pero magaling yung pastor na yun ang sinasabi ko. Yun yung ikinasal yun. Dito ikinasal sa Ninas.
Ah, sa Ninas, dyan. Ah, sa Ninas Fried Chicken.
Hindi ko nababanggitin ko si Pastor Sakdalan yun.
Ah, pastor, huwag niyo lang banggitin.
Sa pastor na lang.
Pastor na lang, hindi ko na babanggitin.
Pastor Sakdalan.
Hindi na, pastor ka doon.
Oo. Tara!
Ay, ngayon,
Shout out sa mga pastor.
Oh, sige, ano nangyari doon sa pastor na nagbinyag?
Ano wala pangalan pastor ka doon.
Si Pastor Canor,
Hindi mo po. Magandang gabi, Andy.
nag-ano yun,
Nakakilala si Andy pala.
Oo.
Yeah. Okay na.
Ngayon, nung ikinasal niya, okay, mabait yung pastor.
Sa, ano, sa ano, no? Diba?
Uy,
Ay, Selbel. Oo.
Ah, kasama mo.
Hindi po, nasa bodega.
Ah, nasa.
Mamaya ako magpapatuloy.
Ay, hindi ko pala makita. Di ba mabuti
Oo. Ano nangyari kay pastor?
Batiin mo man na si Ito.
Eh, hindi,
Wash out daw kay Pastor Totoy.
Ay!
Napakabait na.
Happy birthday! Happy birthday to you! Andy de la Cruz.
Andy de la Cruz, happy
Toto!
Guess mo yan, guess mo!
Ah, di ba? Kaagad na gano'n kanina. Sabi ko, mabuhay ka hanggang gusto mo. May dito.
Shout out. May nagsumbong. Ito, oh.
Isang linggo diferensya namin.
Oo nga, no.
Nakalayo na yung nagsumbong.
Pero basta ano ah.
Ayan, oh.
JC Vlog. Shout out sa San Rafael, Bulacan.
Pare, sa bahay sa uno.
Yes. Ah, uno, Mayo.
Oh, dyan sa may bahay lang sa paraan. Dyan sa may mundo.
Oo.
Kalsadang munti, dyan sa bahay lang.
Ah, nalipat ka na? May?
Oo, nalipat ako kanila.
Ah!
Leo, nasa likod lang ho namin yung bahay ng
<laughs> Alright, sige ba? Oo.
Shout out kay Andy de la Cruz.
Kasama lang yan?
Birthday.
Bakit? Hindi pa namin si Elmer.
Ito eh, ako hindi na
Eh, si
Nung nakaraang taon ba yun?
makakakuha.
Mga 2 taon na nakakalimutan.
Nung nakaraang taon na kila Melody tayo, saka na kila Dennis.
Hindi ako kasama nun.
Oo, meron yata kayong ano nun eh.
Hindi ko si Gabriel dahil ano, Bianca.
Oo.
Ay.
Oo. Shout out, shout out.
Eh, nga, Pastor Kanor.
Oh, sige, si Mang Kanor, si Pastor Kanor. Oh, si Pastor Kanor.
Oh, sige, Pastor ka na.
Kanor.
Oh, ano nangyari kay Pastor Kanor? May binasbasan sa binyagan.
Yung may pinasal si Pastor Kanor, tuloy niya na.
Ay, sa Ninas.
Ayun nga, may kinasal.
Oo.
Opo, opo.
Ayun, siyempre, inaalagaan niya ang kanya.
Oo. Oh, sige, tapusin natin yung kwento.
Nakita, paano po, Pastor, kami po yung kinasal niyo. 3 taon na po, eh, hindi po ako, ibig sabihin sila mag-asawa, hindi magkaanak.
Opo.
Eh, parang humingi ng payo kay Pastor. Pastor, paano po kaya kami magkakaanak?
Opo.
Ano, kasi 3 taon na po, gusto na namin magkaanak.
Opo.
Abay, ang ginawa ni Pastor gano'n, pinatungan yung babae.
Ha?
What?
Nabuntis ka agad, isang buwan lang.
Oh?
Oh, nakita niya, kabait si Pastor Kanor.
Pastor pumapatong?
Hindi, pinatungan ng kamay.
Ah!
Ah!
Kaya ko,
<laughs>
Himala, himala.
naging
Ang gulo rin ng isip nyo.
Himala tawag doon.
Ah, pray over naman pala.
Pray over lang po, para wag po magulo isip.
Napaka-green napaka-green naman ninyo.
<laughs>
Ninyo,
Pinatungan lang ng kamay sa ulo.
Hindi po si Pastor, inuulit po Hindi po si Pastor ang pumatong.
Oo.
abay ka.
Pinatungan ni Pastor, pinatungan ng kamay.
Kamay lang po sa ano, binasbasan ba, kumbaga binasbasan.
Oo.
Pray over po ang tawag dyan, tay.
Oo.
Pambihira. Dahan-dahan kay Pastor ang pinag-uusapan natin, tay, ha?
Pastor, hindi pare ha.
Kasi kala ko si pare. Kaya
Okay na si Pastor Kanor.
Mayroon nga pastor eh. Naglalakad.
Oh.
Tatay Rick, taga rito ka pala. Sabi ko, oh, doon ako sa dito. Eh, saan po ba yung, alam niyo po ba ang church namin? Yung simbahan nila, bagong tayo eh.
Apo.
Diyan sa Banga First. Oh, hindi ko sinasabing RIM. Wala.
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 Iba.
Ang pangit yung babanggitin mo yung simbahan.
Siyempre.
Saan ba rito simbahan church namin? Ako po ang pastor na palagian na rito. Eh sabi ko, pastor, dumiretso ka muna.
Apo.
Tapos kumaliwa ka ron.
Tawan-tuwa siya.
Pagdating doon sa kaliwa, kumanan ka, may iskinita ron.
Oh,
May tindahan ng tubig doon.
Mm.
Dire-diretso yun, nandun ang simbahan niyo.
Mm,
Ah, naku, Tatay Rick, napakaraming salamat. Salamat sa akin. Baka po pwede humingi ng pabor.
mm.
Ano po yung pastor? Kasi ako na ang pastor dito palagian. Eh gusto ko sana hikayatin mo yung mga kapitbahay natin dito na magpunta rin sa simbahan.
Oo, yung
Oh, may gawain kami pagka Sabado hanggang Linggo. Oh. Eh, kumbinsihin niyo po mga kapitbahay natin na magsimba para maituro ko sa kanila, maituro ko sa kanila ang daan papuntang langit.
Aral, oo. Hmm?
Ito ang pastor naman.
Oo.
Eh, daan papunta simbahan, hindi mo alam.
Hindi mo alam eh.
Pupunta mo sa langit, ano ba?
Papunta ka sa langit na para langit.
Niloloko.
Kailangan manloloko ng pastor na.
Okay.
Ay, nako, mga ka-joker, shoutout sa inyong lahat. Sa pastor na magtuturo kung saan papuntang langit.
Pastor Kanor yun. Pastor Kanor.
Pastor Kanor.
Ako?
Ano ko ako?
Ay, bakit?
Wala naman.
<laughs>
<laughs>
Bakit ka nalungkot?
Malungkot.
Nalungkot si, ano, paring Sid, bakit?
Ay,
Ano lang?
Malungkot.
kasi pare, nag-isip ako nila.
Oh.
Diyan kasi dito sa ano, makulit yung mga bata eh. Nakulit na nakulit. Nakita ko lang naman.
Dahil na anak niya ang kumpare mo?
Oo, doon sa kanila. Yung mga bata niyo ron.
Kumpare yun sa mga bata niya, oh.
Yan, pagpasok niya sa simbahan dyan. Yung mga tao kasi, hindi sa barya.
Ah.
Di ba, simbahan. Yung mga bata naman, siyempre gagawa. Nagmumurahan, akin to, gagawa sila ganyan.
Oo.
Nung gusto ka. Sabi pati. Wala pa nga.
<laughs>
Mga anak, huwag kayong maingay, kasi simula ng misa. Huwag kayong magsasalita ng mga bata sa
Oo.
Alarm ng simbahan, ano?
ba, ganyan.
Oo.
Igalang nyo man lang.
Bigyan ng galang man lang.
Oo.
Meron na, di, pastor pare, simula niyo. Eto, dumali si Naomi. Kasi ito babae.
Oo.
Yung babae na tapos nagbigay ng pera. Hindi nagagawa na naman ng pera yung mga bata. Gagawa na naman kaya, gagawa na naman.
Oo.
Mumurahan pa eh. Nagsalita si Padre sa bahay.
Oo.
Hello. Sabi niya. Sino mo rin kayo mga pastor buwa nga, pwede ba pastor na kayo sa tahanan ko?
Oo.
Sabi ni Ngongi, paano kararating ko lang, magandang mabati eh.
Ano da?
Paano kararating ko lang eh?
<laughs>
Damay pa.
<laughs>
Oo nga naman, oo.
Paano nga gawin mo ako? Sabi niya.
Pwede, pwede.
Di pa tapos, di pa tapos.
Oh, hindi pa, hindi pa.
Ano ba tapos yan?
Di pa tapos.
Okay, sige, sige tuloy.
Tinatapos na yung misa. Kanya.
Ah.
Sabi nga, gawin niya. Siyempre, yung kukuha ng otya.
Ah.
Ba si, ito, bibingo din mao eh.
Ang ngongo.
Kaya nga, oh.
Habang kong kuha kaya. Yun yan, yun yun. Sabi ni Ngongi, paano ginawa binyongan yung uto?
<laughs> Ay, yung biyak dito.
Ginawa
Oo, sakto eh.
mo otya, ginawa binyongan yung uto mo.
Okay, okay.
Ate Chi.
Pwede, pwede.
Tatay, hindi naman yan yung ano, yung, hindi naman yan yung nabarangay, tay.
Ay, mahahaba na naman yung ngongo niya. Mahahaba na. Ay, na naman.
Hindi po.
Mahaba na mahaba yun.
Hindi po ba yan yun, tay?
Eh,
Yan ay nabarangay.
Yun.
hinuli sa amin yun.
Oh, yun na.
No.
Kaya sinimula ko na para matuloy-tuloy lang.
Oo.
Hindi.
Oh.
Ano yan?
Nahiya.
Umpisahan muna natin doon sa ngongo.
Mm.
Tama na yan.
Yung pipi, nagreklamo.
Oo.
Yung wala.
Sa barangay, pipi.
Oh. Mm.
Nagreklamo sa kapitan. Hindi mo magsalita, pero nakakarinig.
Puro senyas lang eh. Puro senyas lang eh.
Ang ibig sabihin,
Senyas lang eh.
Oh, ah. Mm. Hindi siya nakakita.
ginahasa siya eh.
Ah.
Oh. Ngayon, tinanong ng kapitan, anong oras ka ginahasa?
Senyas na naman yun.
Oh, hindi. Sabi ng pipi,
Mm.
umaga.
Ah.
Umaga. Flag ceremony eh. Flag ceremony, umaga.
Alas 7 siguro yun.
Flag ceremony,
<laughs> 7:30.
Ah, puro mga.
Saan ka ginahasa? Sabi ng pipi,
<laughs> Bahay kubo.
Ay!
Eh, ala naman.
sa kubo siya ginahasa.
Puro ano naman eh.
Eh, tatay ako natatawa, hindi dun sa
Kubo.
Kubo. Bahay kubo.
bahay kubo, bahay kubo.
Tanong ko, di
Ah.
Puro kanta.
nilista nung ba, imbestiga daw nung
Oo.
Ay, sige daw.
kapitan.
Sa bahay ko nila.
Umaga, tapos sa bahay kubo.
Umaga.
Flag ceremony tapos bahay kubo.
Tapos sa kubo ginahasa. Sino gumahasa sa'yo?
Oh.
Oh.
Yeah.
Si Pilimon.
Ah.
Pili mo pala.
Humihindi.
Wala kayo ba hindi pumunta rito?
Si Quinto!
Hindi pumunta rito, hindi pumunta rito.
Kaya hindi nakapunta.
Hindi nakapunta, hindi nakapunta.
Kaya hindi nakarating.
Tatawag si Pilimon. Okay.
Bago sakay.
Natapos ang kaso.
Di napunta si Pilimon.
Tama.
Nagtanong uli yung kapitan.
Ah.
Oh, ano, ginahasa ka sa bahay kubo.
Mm.
Ang gumasa sa iyo, ikaw, si Pilimon.
Telepon. Ah.
Oh, ano ang gusto mong mangyari ngayon?
Sino po? Ah.
Asalan. Asal.
Ah, sasalang pala.
Saan?
Asalan.
Uno. Uno
Asan ba?
Ang galing ng pipi na yan, ah. Sino bang pipi yan? <laughs>
Oh, hindi ko Plaridel.
Sasalan nila punta.
Napakagaling mag-ano, magbigay ng
Sabi nga, hindi nga siya makapagsalita eh. Di ganun na lang.
eh, magaling, eh, naibigay lahat, eh.
Solve ang kaso.
Akala ko tatay, yung ngongo na sinampal sa barangay.
Yung ngongo, nireklamo sa barangay yun.
Yung umiyak na naman. Ah, kaya nagsimba.
Hindi, biyak ko eh.
Ah.
Nasampal pala.
Ngongo eh.
Kaya nagsimba.
Oo.
Di ba nga yung kwento ko sino dati, kung ngumingin yun?
Eh, hindi.
Sabay ako sa inyo.
Kasama yun.
Sabay siya. May lawag sa barangay, hindi na sa barangay.
Kasama yun. Oo. Dinala sa barangay.
Mm.
Oo, ungi. Ungi kasi yun eh. Yung sinukuha ng usya.
Oh, yung ginawang joke.
Ah, yan. Ungi.
Oh.
Totoo ba reklamo ng babae na ito?
Mm.
Na hinawakan mo raw ang dibdib niya?
Oh.
Eh, si ano na naman yun, kung nakakwento mo.
Oo.
Di okay nga, di oo nga.
Nakaganon.
Di ba yung dati yung bata mo yung inibuhan?
Hindi, hindi, ano ito eh.
Ay, deputy. Yung investigador. Ito tayo.
Tinatanong si Kapitan ang nagtatanong sa'yo, tinatanong kung hinawakan mo
Inibuhan mo.
Hinawakan yung dibdib.
ang dibdib.
Oo.
Tungi, saka pang-apat na tanong, sabi ni Kapitan. Hinawakan mo ba ang dibdib ng babae na ito? Pinapilitan sumagot.
<laughs> Ay siya, may tumatawag lang po ako na mga ka-jokers.
Sabi, tama na ito yung dike, di ba?
Oo.
Taga-dike ba yun?
Ah, sabi ko.
Ano sa dike na?